Tomodachi, ayan, ang bunga ng aming mulberry. Eh, marami siyang bunga. Ayan.
Matamis. Pag itim, hinog na.
Naku.
Pag pula, medyo hilaw pa.
Hinahanap ko sila, kaya pala hindi ko makita. Ayan, mga namimitas ng mulberry. Ayan pa, oh. Ayun, oh, sister. Ayan, oh.
Matamis.
Oh, eto pa. Kuha natin. Ayun, sa taas, ang dami. Kaya pala sila, eh, hinahanap ko, hindi ko makita. Ayan.
Mm, laki.
Namimitas sila ng mulberries. Eto, ayun, oh, ang dami. Eto pa, ayan, oh. Ayan.
Tara, punta naman tayo doon sa may, ano, sa isang puno ng siniguelas.
Punta kami sa puno ng siniguelas. Mm, tamis, ano?
Yung tamis.
Mm. Mm.
Oh, ito.
Mm, ayan. Ang aming bunga ng aming mangga, mga nalaglag kasi may bagyo.
Mm.
Mga sister, ang lakas ng hangin dito. Ayan, no? Mga bunga ng mangga namin, ah. Mga nalalaglag lang.
No, no, no.
Tuwan-tuwa yung mga sister ko.
Ay, eto, ang dami, oh.
Nakita sila ng ano,
Oh, di, ang dami dito, oh.
bunga ng siniguelas daw. Marami daw doon. Ayun nga naman, no? Ang dami.
Yan na, oh. Mababa lang.
Kawawa naman yung mga, mga mangga namin, sis, mga sis, oh, mga kamadachi. Ayan, oh, mga laglag. Ang dami. Ayan, mga nalaglag. Tingnan natin sila. Mamimitas sila ng siniguelas.
Dito, laki. Malalaki dito.
Ah, ah. Ay, ayan, ang daming bunga. Walang panungkit. Ayan, oh.
Ere, oh. Oh, sis, oh. Picturean mo. Ay, ba nga yung kape ko?
Oh, video to, video mga sister.
Oh, video.
Ayan, no? Ang daming bunga.
Ito, oh. Ito, oh, sis, oh.
Ayan.
Ito talaga, oh.
Ayan, no? Ayan. Ah.
Oh.
Magla-live muna nga ako. Tawagan.